Today is May 19, so ilang araw na din mula nung nakaalis si Dodong kaya medyo malungkot-lungkot pa ang inyong inday, <laughs> Charis. At inaya ko yung aking anak dahil ngayon ay linggo, walang pasok. So inaya ko siya na maggala doon sa seaside kung saan thousands of roses ang mga nagbo-bloom doon ngayon mga mamshi. So napakaganda tingnan. At naglalakad lang kami kasi hindi naman kalayuan sa bahay to, mga 15 minutes walk lang. So dahil si Dodong is wala dito, kaya kami lang ng anak ko ang magagala. At marami na ang mga nagfi-fishing dito mga mamshi, although hindi pa naman talaga summer. Yung weather ngayon dito is in between ng spring to summer na. Kaya lang hindi pa masyadong maano talaga yung init. Minsan mahirap pa itimpla yung panahon or yung ano dito kasi tirik na tirik yung araw pero malamig. Kaya lalo na kung medyo mahangin, kaya need ngayon pinajacket ko yung anak ko ng makapal kasi sa tabing dagat at saka medyo mahangin-hangin ngayon kaya malamig siya. So ayan mga mamshi ang roses na kulay pula. So hindi siya masyadong makapal yung dito pero yung doon sa unahan is makapal, kulay pink. Pink lang at pula ang pinakamaraming kulay dito. May pangilan-ngilan ako nakikitang kulay puti. And then, ayan mga mamshi, mamaya pupunta kami sa isang ano kasi nag-i-snack yung aking anak. So, ayan, mag-enjoy lang muna kami dito mga mamshi at enjoy din kayo sa napakagandang view.
Ayan, napakaganda ng view, tabing dagat lang siya at maraming, ano pa to siya mga mamshi, maluwag pa to hanggang doon pa talaga to sa, ang layo pa ng marating nito. Pero syempre hindi na kami pupunta doon sa pinakamalayo kasi pareho lang din naman ang mga view niya. Although maganda din doon, doon sa unahan marami kang mga restaurant na mga madadaanan. Pero doon kami pupunta sa isang ano lang siya, yung parang snack ano lang siya, yung mga ano doon, yung gusto ka mag-coffee, Turkish coffee or mag-tea, and then yung mga ano doon, may cake, may mga sandwich, yung mga ganon. Ganon lang yung mga ano nila doon. Wala siyang yung restaurant talaga na as in ano. So pupunta kami doon mga mamshi at nag-enjoy-enjoy lang muna dito yung makulit. At nag-aya siya dahil nagugutom daw siya. So mag-i-snack lang muna siya. Siya lang naman ang mag-snack. Ako is busog naman ako. So iinom lang siguro ako doon ng coffee or kung ano man yung pwede mainom doon na mainit. So ayan, maglalakad na kami papunta doon mga mamshi sa isang coffee, ano bang tawag yan? Coffee shop. <laughs> So, nandito na kami sa isang coffee shop, mga mamshi. Ito lang yung in-order ko. Ang binayaran ko is 100 lira. So, yung nandyan sa brown na yan is sandwich yan siya. Ang laman lang yan is a white cheese. So, 70 lira yon. And then yung coffee na yun is 30 lira. So, 'di ba? Mahal siya. Kaya lang syempre, mahal na din naman talaga yung mga bilihin ngayon. At gano'n naman talaga pag sa labas na mga ano is mahal. Kaya busog naman na kami dahil kumain na kami before kami umalis sa bahay. Pero alam nyo naman yung mga bata, akala nila libre yung mga pagkain dyan sa mga <laughs> ganyan. Kaya ayan, sabi niya gusto daw niya mag-snack. So ayan mga mamshi. And then ayan, magpa-char-char lang muna ako dito mga mamshi. And then maya-maya is uuwi na din kami ng aking anak.